Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang katatakutan nga daw ang Denver Nuggets next season. At ang balita naman patungkol sa may magbabalik nga daw na Assassin Guard sa Golden State Warriors. Kilalanin, tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang katatakutan nga daw ang Denver Nuggets next season. Alam naman nga po natin mga kaballers ng nakaraang free agency market ay sobrang naging abala ang front office ng Denver Nuggets sa pagkuha ng mga player na magpapalakas sa kanilang team. Well, para nga po sa kaalaman ng lahat, matapos nga pong makuha ng Nuggets ang kampyonato sa mga nagdaang taon, ay hindi na nga po sila mga kaballers gaanong gumawa ng move. Kaya kung susumadahin nga natin, halos first time na naman nga ito na magsagawa sila ng malakihang galaw para sa kanilang kupunan. Kung susumadahin nga natin, kulang nga si Nikola Jokic ng makakatulong last season, kaya talagang napunta sila sa sitwasyon mga kaballers na malalaglag sa playoffs. Kaya sa ginawa ngang moves ng Nuggets ngayon ay talagang nagresulta ito ng mas kumuha sila mga kaballers ng maraming katulong ni Jokic dahil isa nga ito sa mga pinakapangunahing problema nila ng nakaraan. Ayon nga kay Stephen A. Smith, napakaganda nga daw mga kaballers ng nabuong structure ng Nuggets ngayon. Napalitan ng mas mga epektibo ang kanilang mga player na literal na mapapakinabangan talaga nila mga kaballers ngayon. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa may magbabalik na guard sa Golden State Warriors. Well, kasabay nga po mga kaballers ni Al Horford, mayroon pa nga po mga kaballers isang player ngayon ang inaabangan na pipirma sa G S W. Sa kabila nga po mga kaballers ng pagkakaroon ng Warriors ng siyam na players ngayon ay marami nga ang napapatanong kung ano nga ba ngayon ang ginagawa ng front office ng Warriors. Kanina nga po mga kaballers napabalita si Jimmy Butler na dumirekta ito mismo sa front office ng Warriors dahil na rin naman sa sistemang ito. Well, ayon nga sa naging paliwanag mga kaballers ng isang Warriors insider na si Tim Kawakami, may mga inaantay pa nga daw ang Warriors ng mga player para mag-sign kagaya ni na Al Horford, kaya hindi pa nga napa-finalize ang kanilang team. Dagdag pa dyan mga kaballers, inaantay pa nga po ang kontrata ni De'Anthony Melton na siya namang dating manlalaro ng Warriors na kinuha ulit ngayon.
Sa katunayan, malayo-layo pa rin naman nga po mga kaballers ang deadline kaya marami pa ang oras para i-google lahat sa pag-finalize ng roster. Isa pa nga dito sa nakakapabagal mga kaballers, yan ang pagpirma ni De'Anthony Melton dahil na rin naman sa naging transaksyon ng Warriors at Nets ng nakaraan. Kilala naman nga natin itong si Melton sa mga naging assassin guard ng Warriors ng nakaraan. Nagsisilbing backup ni Stephen Curry kaya umabot sila mga kaballers sa number one. Kaya talagang kaabang-abang ang pagbabalik nito mga kaballers. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.